Kung ako si Quiboloy, gagawin ko yun eh.
Oo.
Mag-send ako ng video na parang, nandito na ako sa Antarctica.
Oo.
Ano, hindi niyo ako mahabol.
Ako ano?
Aasarin ko pa eh. O kaya sasabihin niya, kung ako si Quiboloy ah, sasabihin ko, na, naging espiritu ako.
Oh. Ah, immortal ka, oh.
'Di ba? Oo. 'Di ba?
Parang ano, tas nag tapos nag-resurrect ka.
Dadagdag. Oo, sasabihin ko, yung espiritu ko umalis na, pumunta ako sa ibang lugar.
Pwedeng ganito.
'Di ba?
Palabasin na lang niya na pinatay siya, tas pero dummy body. Tapos bigla siya magpakita ulit.
No.
<laughs> Resurrection, no?
<laughs> Pwede siyang mag-imbento na ano eh, na parang uh, mer- gumawa siya ng milagro para makatakas siya.
Oo. Magiging ano,
Tapos yung bunker niya, parang ano, parang langit ang itsura.
ano ka, parang gagawin mo immortal yung persona mo.
Ganun ang ginawa sa North Korea. Nung pinanganak daw yung yung lolo ni Kim Jong-un eh.
Oo.
Nag-awitan ng mga ibon, tapos parang may pumutok na bulkan, no?
'Di ba? Kaya, pero ang akin lang kay Kib, kay Kibbs, dun sa statement niya nung April six, masyado kang criminal mind kung ganyan yung statement mo na hindi ka papauwi ng buhay.
Six.
<laughs> Dapat bilang pastor or ano, yung soldier of God, medyo hinay-hinay lang naman sa mga sa mga words na binibitawan. Masyado kang matapang.
Actually, kung ako yun,
<clears throat>
ewan ko, baka mapanood ni Quiboloy ito eh. Ewan ko, ma- unlikely naman, no?
Oo. Kunin mo kami sa bunker mo!
Pero, <laughs> hindi, pero kung ako yun, gagawa, gagawan ko ng mythological kwento yun.
Oo nga.
Nagagawin kong misteryoso na, ah, nag-transcend ako, di ba?
And feeling ko is on to that.
Uma, kumbaga, tumatagos ako sa, sa ano, sa mga pader. Naging invisible ako, di ba? Mga ganon. Gagawin niyang fantastical.
So dalawa na.